Hello guys! Another Sunday, another vlog. So, samahan niyo ulit ako sa isa na namang <laughs> walang gaanong ganap na vlog. So, basta ngayon, yung gagawin ko is yung dati ko rin namang ginagawa every Sunday. And then, pagkatapos, meron lang akong lakad. Tapos, uuwi ulit. <laughs> So, ayan, samahan niyo ako. Nakakasilaw. Grabe naman yung kunot ng noo ko. O, di ba guys, ang ganda oh. Ayan, tapos na ako sa mission ko sa lugar na to. Kaya, ayan. Nag-aantay ako ng bus. So, habang wala pa, o di mag-video-video muna tayo. Meron yatang tulya dito, tulya. <laughs> Ayan oh, dun sa likod meron silang kinakapa sa ano. Ayan, low tide. May kinakapa sila sa buhangin. Makulimlim pa rin pero at least hindi naman umulan. Ayan, may nakita na ako, parating na ang bus. So, doon sa kabila yung ano, bus stop. Kaya, tatawid tayo.
One eternity later.
Ayan na, nakarating din sa wakas. Ay. Hindi pa ako nagla-lunch. Pero kumain ako ng tinapay kanina. Pag ganitong meron akong lakad, pagkatapos ng aking appointment sa umaga, nagbabaon talaga ako ng tinapay para hindi naman ako gutumin. Ano na eh, 4 p.m. na, 4 plus. Dinner at saka lunch na pagkakain ako mamaya. At dahil may Jollibee dito, magja-Jollibee ako. Terminal to ng bus. Ayan, so dito madaming Pilipino. Ayan, so ganyan pagka day off. Ayan, kanya-kanyang latag, latag ng ano, pupwestuhan.
Diyan ako na building pupunta. Nandyan din yung Jollibee. So, pero doon di ako magsi-cellphone. Kasi siksikan. Kailangan bantayan ng bag dahil may ano, may mandurukot. Hala, nasa baba na pala yung Jollibee. Hi! Nasa baba na yung Jollibee. Ang ganda na ng pwesto ah. Ayan oh, nilipat pala. Ayan oh. Ayan. Dati kasi dito sa taas third floor. Ngayon nandun, buti nakita ko. Ayun. Ay, bababa ako mamaya.
Lalabas ka ba araw-araw? Ay, tuwing ano, monthly na ano? Saan ka dito? Grabe, 3 years naman. Dito ka lang, malapit ka lang. Ah, malapit ka lang din.
Pag ganito palang week, ano, last week, last Sunday, walang tao.
Oo.
Walang mga pera.
Oo. Pag nag-aano siya, no,
Kasi wala pang sweldo. Buti ikaw sumweldo ka
Oo.
daan ka lang.
na.
Siningil ko ng maaga <laughs>
Ibigay mo sa
Ah,
dyan.
amin din para
siningil na maaga
Hindi, totoo.
magdala ka.
eh, 'no? Yung iba late pa magbayad.
<laughs> Walang problema sa amo ko.
Grabe.
Okay lang yun, okay. Eto mga cravings ko ngayon. Kain tayo sa Jollibee! Uy, ang ganda ng pwesto nila. Saan ang entrance? Ah, doon na lang sa entrance. Oh. So, ayan, pagkakain ko, nakalimutan ko nang mag-video. <laughs> Nagutom kasi. Ayan, so, kanina, ano ba yung ginawa ko? Ayan, nagbayad ako sa layaway ko and then, nagpapalit ng screen protector ko kasi basag na yung screen protector ko ng cellphone ko. Ayun. Tapos, ano naman ngayon? Ayan. Bibili ako ng, ano, nagpapabili yung anak ko ng lip tint. So, bibilhan ko siya doon sa favorite, ano ko, shop ng skincare, Tony Moly. Ayun, kasi mura yung lip tint nila doon. And then, talagang maganda siya. Ito yung shop na sinasabi ko, Tony Moly, Korean brand siya. Walang sale. Ito yung lip tint. Eh, bakit ano, $48?
Ito yung gamit kong mascara. Nag-try out ako nito, oh. Kaso ang mahal, 188. Wala silang sale, oh. Gusto ko to. Ito lang siya, yung transparent lang na ano, oh. Balikan ko na lang later. Ito meron na ako. Chinek nung kasi member ako. Ito pala yung meron ako, number 6 at saka number 9. Ito yung binili ko, number <laughs> 9 at saka number 6. Yan. So, ito naman yung binili ko para sa anak ko. Gusto niya ng dark color. So, ito. Ayan. So, ayun na, oh. Iwan ko na yung bait ng ano, sales lady ng Tony Moly. Sinabi niya sa akin na may magpo-promo daw sila next Tuesday. Tapos, matatapos. Ngayong Tuesday, tapos matatapos sa Sunday. Ayun. So, <laughs> pero sabi niya, pero sikreto lang muna, hindi ano. Pero may matatanggap. Kasi yung mga member, may natatanggap. Member kasi ako, so may natatanggap akong text. Kaso, naka-Chinese, di ko naman maintindihan. Kaya ayun, sinabi niya sa akin. Kaso wala naman akong budget. Ay, may budget ako pang door-to-door. Yan, dito naman sa Giordano. Ay, may mga sale sila pero mahal pa din. Kasi minsan pag nagse-sale tong mga t-shirt na to is, let's say, 2 for 100, ganon. So, dito naman sa Bossini, ayan. Wow, mega sale, 50%. Uy, ang mura ha, 669. Wait lang. M. Large, please. Size. Uy, may L. 69 lang. Let's buy it. Ayan. Kasya yan. Sports bra. Kaya ayoko nag-iikot minsan eh. Ayan, oh. Wala to sa budget eh. Pero dahil $69 lang dito sa Bossini, mega sale. So, <laughs> bilhin na natin. Ay nako, sports bra. Pila pala ako. Saan ba ang pila?
A few moments later.
Ginutom ako kaya bumili ako nito. Oh, ayan. Ito. Ginutom na naman ang Inday. Tapos ito, pauwi na ako.
Mainit-init pa kaya malutong.
As we approach various midway platforms. It is our pleasure to have you on board, and we wish you a pleasant journey.
各位乘客，欢迎乘坐九龙巴士公司59M。
Eto na, kakababa ko lang ng bus. Nandito na ako sa amin. Ayan. Ang bilis, natapos ng isang araw na day off. So, ayun na nga. Once again, salamat sa panonood. Parang nabulol ako doon. <laughs> Ulit-ulit. Once again, salamat sa panonood. Please like, comment, and subscribe. Bye!